Mga idol, ano tayo sa Novaliches. Init na naman. Video ko lang, sir.
Oo.
Hmm, ayaw mag-start nitong Corolla Love Life. Uh, bumili na si sir ng ignition coil para makita ko. Try natin i-start. Ganda na itong Love Life na to ba? Oh, yeah. Wala na. Ayaw. Cranking lang. Bumili na si sir ng ignition coil. Papalitan na lang natin kasi ilang duda niya. Okay. Ito muna natin yung bago.
Ginawa ko ng euro.
Okay. Ito tayo ng distributor circuit. Ayan o, original Denso. Corolla Love Life. Ayaw andar. Testing natin kung andar pagkapalit ng coil. Ito yung Corolla Love Life kanina. Ayaw umandar. Pagpalit ng coil, ayaw pa rin umandar. Kaya nagpalit ng spark plug, ayaw pa rin umandar. Ngayon, nilinis natin yung rotor. Kasi nakita ko parang bako-bako na yung rotor niya. Pati yung distributor cap may rubulutong. Kaya nilihan natin. After ilang redondo, okay din. Ayos na. Very goods na to. So, all goods, all goods. Yeah. Ayan, binuksan ulit natin to. Para linisin yung rotor dahil sobrang dumi. Kaya palit din tayo spark plug. Okay na, okay na. Okay na yung Corolla four A F, four A F E. Pero ang ganda ng ilaw. Parang Mercedes-Benz. Goods na to. Larga na sir, larga.